Sa dami ng kumasa sa sabay-sabay dance challenge ni Primetime Queen Marian Rivera, may napili na na lucky fan para makasabay sa pagsasayaw. Kilalanin ang ika nga ni Marian ay ang Chosen One sa chika ni Aubrey Carampel.
Certified hit talaga ang mga dance challenges ni Marian Rivera sa TikTok. Sa dami nga na nag-upload ng kanilang version sa social media, pati na ang ilang celebrities, naisip ni Marian na magpa-contest. Ang mananalo, makakakolab lang naman ng Kapuso Primetime Queen. At ang lucky winner ng Marian Rivera Sabay-Sabay Tayo Dance Challenge, si CJ Lucky. Maagang dumating sa studio si CJ na galing pang Batangas para mag-ensayo at paghandaan ang kanyang dream collab.
Actually, nung nalaman ko po siya, nasa bahay po ako. Tapos po, nakita ko po yung chat ni Ate Marian.
Maya-maya, dumating na si Marian.
Yeah, oh my God, kinikilig po ako. <laughs>
Sabi ni Marian, nahirapan daw siyang pumili sa dami ng nagpadala ng entries at kumasa sa kanyang hamon. Nagpatulong na nga raw siya sa kanyang glam team at sa mister na si Dingdong Dantes para mamili ng winner. Pero may nakita raw siyang katangian ni CJ na angat sa iba.
In-stalk ko yung feed niya. Nakita ko kung gaano niya ka-love talaga ang pagsasayaw. Tsaka ano siya, wala akong tulak kabigin eh. Parang ang bait ng personality niya na parang sabi ko, ah, deserve niya to.
Sobrang saya po kasi na-appreciate po ni Ate Marian po yung passion ko po sa pagsasayaw.
Bago magsayaw together, may iniabot ding regalo si Marian kay CJ na twinning ng kanyang gamit na cap. At heto na nga ang resulta ng Marian x CJ Dance Collab. Ipinost na ni Marian ang kanilang collab sa kanyang official TikTok account ngayong gabi. Kwento ni Marian, hindi raw niya akalain na aabot ng halos 200 million views ang price tag dance niya.
Actually, ayoko pa nga i-post yung price tag kasi sabi ko parang naiilang akong i-post kasi parang nahihiya ako na mag-post uli ng ganon. Parang sabi ni Mel, yung stylist ko, akin yung phone mo, post ko yan. So yun na yun. After the post na yun, natulog na ako. And then kinabukasan, ang dami kong message tsaka miss call. Parang sabi ko, ano nangyari?
Payo naman niyan sa mga content creators and dancers, laging mag-enjoy.
Mag-trending man yan o hindi mag-trending, ang importante ikaw, masaya ka ba habang ginagawa mo siya? At yun ang mahalaga.
Aubrey Carampel, updated sa showbiz happenings.
Para sa mas mahabang chikahan, visit and subscribe to GMA Integrated News on YouTube. At para sa mga kapuso natin abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.